Ang Vespa ang isa sa pinakamagandang motorsiklo sa buong mundo. Pero alam nyo ba, nagsimula pa ito sa panahon ng giyera nung bagsak ang ekonomiya ng Italia at kinailangan nila ng isang motorsiklo na utilitarian. Isang maliit, magaan, madaling dalhin at higit sa lahat, mura. Tamang-tama sa mga kakalsadahan nila na binasag ng digmaan. Mula noong nineteen forty-six, sinimulan ng Piaggio ang paglikha ng isang sasakyan na nakilala sa salitang Italia na wasp, na ang kahulugan ay insekto. Madaling makilala ang porma ng Vespa dahil ito'y isang pinturadong tindig gawa sa isang inipit na bakal para sa kumpletong katawan upang protektahan ang makina. Kauna-unahang scooter noon na may flat floorboard upang maingatan ang paa ng gagamit sa putik at ang harapang fairings naman ay pangsalag sa hangin. Dumaan sa masalimuot at magulong panahon, ang Vespa ay isang maliit, simple at kapaki-pakinabang na scooter. Tinitingala ngayon sa buong mundo. Isang niyuping lata na dumaan sa gera ay nagdala ng kultura, musika, legasiya at ang tunay na ligaya na higit na naaalala pag nababanggit ang salitang Vespa.
Boss Motovlog.
Andito po ako ngayon sa Vespa Imus Cavite at bukod sa mga classic at timeless na motorcycle scooters, dito sa Vespa Imus Cavite ay kompleto na po. May service center sila dito para wala ka nang poproblemahin pagdating sa mga pyesa ng motor. Kompleto na, may mga accessories pa, top box, helmets, at kung ano-ano pa. Puntahan na agad natin ang Apple of the Eye pagdating sa mga scooter sa buong mundo. Ito po ang tinitingala, ang Vespa brand. Pagdating sa mga motorcycle nila, ito po ay legend na. At pag sinabing Vespa, hindi pwedeng hindi kilala yan ng mga motorcycle enthusiast o matagal na nagmomotor. At ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang limited edition ng Vespa, ang nine four six Dragon. Hiya!
Itong Vespa nine four six Dragon Limited Edition po ito na inline sa mga Chinese Zodiac years. Nandyan yung mga ox, rhinoceros, tama ba? Dragon Snake. Etong Dragon Edition mga bossing is twenty twenty-four edition to. Pero meron pa dito sa Imus Cavite. Ngayon po ang updated version ng Vespa is Year of the Snake na. Ito po eh baka may magkagusto pa, no? Year of the Dragon. Sa mga Year of the Dragon dyan, mga bracket nito every twelve years, uh, ano po yan, nagpapalit yan. Hindi lang natin alam dahil Pinoy tayo eh. Wala tayong idea sa mga Year of the Dragon Snakes, pero ito po inline sa Chinese Zodiac Years. So, ito po. Kung twenty twenty-four kayo pinanganak, eh pwedeng pwede mong ipamana sa anak mo to, no? O ikaw ay Chinese, no? Marami silang mga pamahiin. At ito'y parang nagsisilbing swerte. O mas higit pa sa swerte kung meron kang ganitong klaseng motor. Yung motor na to mga bossing is ano to, hindi to talaga pang araw-araw. Kumbaga collectibles to, for keeps. Kumbaga, yung iba pa nga nilalagay sa frame yan mga boss, nilalagay sa aquarium para hindi maalikabukan. Nakaraang taon, twenty twenty-four, nasa mga seven hundred thousand to to nine hundred thousand pesos ang presyuhan nito sa market. Pero ngayon, twenty twenty-five na, nakaraan na, mas nagmahal pa po ito lalo. Nasa one point two million na po ang presyo nito. Yes, tama ang pagkakarinig mo, one point two million pesos sa Philippine money, mga bossing. Gaano kadaming isang kilong bigas na yon. Pero para sa may kakayanan bumili nito, bali wala ang halaga na yan. Kung makukuha mo naman itong ganitong klaseng motor, hindi po ito minass produce. Kakaunti lang kayo sa buong mundo. Ito ay tinaguri ang Rolls Royce ng mga motorsiklo o kumbaga luxury car. Kumbaga kung tutuusin, yung ganitong klaseng motor, bali wala yung halaga basta makuha mo lang yung napakagandang masterpiece na ito. Siyempre, made from Piaggio, Italia. Napakahalaga sa Italia ang art at yung forma, ang bawat linya ng motorsiklo nagpapakita ng kagano kagarbo ang gumawa nito at gaano rin kamitikuloso pumili ng mga kulay. Itong Dragon Edition mga bossing, kung mapapansin nyo, ilan lang to sa mundo, nasa one thousand eight hundred eighty-eight unit ito. At ito, pagka nahawakan mo at na-scratch mo, kinukonsider na to as sold. Kaya huwag mong didikitan to kung wala kang pambili dahil malamang ilang taon mong paghihirapan to, baka maging stop ka pa rito para mabayaran mo to. Para sa one point two million na single seat at walang compartment na motor. Eh, para lang ito sa mga taong mahilig sa mga magagandang okasyon. Gagamitin mo ito sa mga espesyal na okasyon na kung saan magkikita kayo ng mga tropa mo na mga big time at pasiklaban kayo at pagandahan kayo ng motor. At pamahala na rin. Well, hindi naman iniisip dito kung may budget ka o wala. Ang usapan dito kung gaano kaganda at ka-premium yung dala-dala mong motor. Yan ang Vespa Dragon Limited Edition. Kung kukuha ka ngayon, pumunta ka na agad dahil ilan na lang to natitira dito sa Vespa Imus Cavite.